Para ka nalugi yan ah. Ah. Wawa naman, walang binili si Lolo pandesal. Ah. Dapat bago umalis si Papa mo kanina, manghingi ka ng pambili ng tinapay. Bakit? Inubos ba lahat ang pera? Ha? Oh? Inubos lahat ang pera? Oh? Wawa talaga ni. Wawa siya yan, walang pambili ng ano ah. Tapos si Lolo naman, walang pera. Anong ginawa ni Lolo sa pera? Ha? Anong ginawa?
Bili
Anong binili ni Lolo?
Sigarilyo.
Ah, binili ng sigarilyo. Nako. Hindi natalo sa ano? Sa scat, anong tawag nun? Scatter? Ay, wala na, talo. Kaya wala kang pera, walang pandesal, walang binili si Lolo. Awa naman. Pati si Papa. Kawawa naman yan si Yanyan talaga. Walang almusal. Walang pambili ng tinapay. Kasi walang pera ang lolo niya. Walang pera ang papa niya. Kawawa ang bata talaga. Oh. Ayan, malungkot. Wala siyang tinapay. Kasi umuwi ang lolo niya, naghatid sa school ng estudyante, umuwi, walang biniling pandesal. <laughs> Eh, di ba si Papa mo may pera? Yan. Anong ginawa sa pera ni Papa mo? Ayan, tumalikod. <laughs> Tumalikod na lungkot. Walang nakain na tinapay. <laughs> Ayan, ang bata. Kawawa naman. <laughs> Tinalikuran ako. Nag-uusap kami, tumalikod, oh. <laughs> Tinalikuran ako. Ayan. Salamat po sa panonood ninyo. Maraming maraming salamat. Ayan, malungkot ang aking apo. <laughs> Ay.